Hello mga ka-Benjos, maghihinang po tayo muna ng tangke. Bali dalawang tangke po ito. Mahihirapan na tayo dito sa pag-welding ng dalawang tangke dahil na-install na po namin ng pipe at saka mga valve. So na-delay po ang tagapag full weld po nito ng dalawang tangke. So ako na lang po ang nag-welding. So ayan po, ito muna ang ating trabaho. So pagkatapos nating hinangin po ito ang dalawang tangke, so continue po tayo sa pag-install ng pipe dahil mahihirapan po ang tagapag full weld nito pag na-install na po namin lahat dahil masikip po ito. So kahit nga po maglinis at saka magkuha ng angle sa paghinang ng tangke ay medyo nahihirapan ako dahil medyo masikip na po ang area. So tayo na lang po nagboluntaryo na maghinang nito para hindi na mahirapan po ang tagapag full weld. Masikip pa naman. Bali, so ang ating ni-welding po na ito ay tatlong pasada po yan. Unang pasada natin is ang penetration. Sa kanyang capping is dalawang layer po yan. So bali tatlo lahat na pasada para matibay po ang tangke. So ayan, malapit na nating matapos.
At finally, natapos din natin. So tingnan nyo, yan po ang ating hinang.